Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang aking pong bahagi ngayon ay mula sa aklat ng Exodo, Kabanata 32, talata 1 hanggang 7. Ang Goyang Ginto. Nang magtagal si Moises sa bundok, ang mga Israelita'y lumapit kay Aaron. Sinabi nila, "Igawa mo kami ng mga Diyos na mangunguna sa amin. Hindi namin alam kung ano na ang nangyari sa Moises na iyan na naglabas sa amin sa Ehipto. Kung gayon, tipunin ninyo ang mga hikaw na ginto ng inyong asawa at mga anak at dalhin sa akin," sagot ni Aaron. Ganon nga ang kanilang ginawa. Kinuha ni Aaron ang mga hikaw at tinunaw. Ibinuhos niya sa isang hulmahan at ginawang hugis ng goya. Pagkayari, sinabi nila, "Israel, narito ang Diyos mong naglabas sa iyo sa Ehipto." Nang ito'y makita ni Aaron, gumawa siya ng altar sa harap nito at sinabi sa mga tao, Ipagpipista natin bukas si Yahweh." Kinabukasan, maaga silang bumangon at naghandog ng mga hayop at sinunog sa altar. Nagpatay pa sila ng hayop na kanilang pinagsalu-saluhan. Sila'y nagpakabusog, nag-inuman at mahalay na nagkasayahan. Sinabi ni Yahweh kay Moises, "Balikan mo ngayon din ang mga Israelitang inilabas mo sa Ehipto, sapagkat itinakwil na nila ako." Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Narito po ang aking daily devotion sa Book of Exodus chapter 32, verse 8 to 14. Tinalikdaan nila agad ang mga utos ko. Gumawa sila ng guyang ginto. Iyon ang sinasamba nila ngayon at hinahandugan. Ang sabi nila'y, iyon ang Diyos na naglabas sa kanila sa Ehipto. Kilala ko ang mga taong iyan at alam kong matitigas ang kanilang ulo. Hayaan mong lipunin ko sila at ikaw at ang iyong lahi gagawin kong isang malaking bansa. Nagmakaawa si Moises kay Yahweh, "Huwag po, huwag ninyong lilipunin ang mga taong inilabas ninyo sa Ehipto sa pamamagitan ng iyong kadakilaang kapangyarihan. Kapag nilipol ninyo sila, masasabi ng mga Ehipto na ang mga Israelita inilabas ninyo sa Ehipto upang lipunin sa kabundukan. Huwag na po kayong magalit sa kanila at huwag na ninyo ituloy ang inyong parusa sa kanila. Alalahanin ninyo ang mga lingkod ninyong sina Abraham, Isaac at Jacob. Ipinangako ninyo sa kanila na ang lahi nila'y pararamihin tulad ng mga bituin sa langit at magiging kanila habang panahon ang lupang ipinangako ninyo. Hindi nga itinuloy ni Yahweh ang balak na paglipol sa mga Israelita. Amen po.
Isang magandang araw pong muli sa ating lahat. Muli niyo po akong samahan sa pagbabahagi ko ng salita ng Diyos. Sinasabi po dito sa ika-32 kabanata ng Exodo, versikulo 15 hanggang 21. Pagkaraan noon, si Moises ay bumaba na ng bundok. Dala niya ang dalawang tapyas na batong kinasusulatan ng mga utos na ang Diyos mismo ang sumulat. Nang pabalik na sila, narinig ni Josue ang sigawan ng mga tao. Sinabi niya kay Moises, parang may digmaan sa kampo. Ang naririnig ko hindi sigaw ng tagumpay o ng pagkatalo, kundi awitan, sagot ni Moises. Nang sila'y malapit na sa kampo, nakita ni Moises ang guya at ang mga taong nagsasayawan. Dahil dito, nagalit siya. Ibinalibag niya sa paanan ng bundok ang mga tapyas na bato at ito'y nadurog. Kinuha niya ang guya at sinunog. Pagkatapos, dinurog niya ito ng pino saka ibinuhos sa tubig at ipinainom sa mga Israelita. Hinarap niya si Aaron. Ano ba ang nangyari sa iyo at pumayag kang gawin ang kasamaang ito? Ito po ang mga salita ng Diyos. Salamat po sa Diyos. Amen.
Ang Aklat ng Exodus, Kabanata 32, versikulo 22 hanggang 28. Sumagot si Aaron, "Huwag ka nang magalit sa akin, kapatid ko. Alam mo naman kung gaano katigas ang kanilang ulo. Ayaw nilang paawat sa paggawa ng kasamaang ito. Sinabi nila sa akin na igawa ko sila ng mga Diyos na mangunguna sa kanila sapagkat hindi raw nila alam kung ano na ang nangyari sa iyo. Kaya tinanong ko sila kung sino ang may ginto. Ibinigay naman nila sa akin ang mga alahas. Tinunaw ko sa apoy at lumabas ang guyang ito." Nakita ni Moises na nagkakagulo ang mga tao sapagkat sila'y pinabayaan ni Aaron na sumamba sa Diyos-Diyosan. At naging katawa-tawa sila sa paningin ng mga kaaway na nakapaligid. Kaya tumayo si Moises sa pintuan ng kampo at sumigaw, "Lumapit sa akin ang lahat ng mga nasa panig ni Yahweh." At lumapit sa kanya ang mga Levita. Sinabi niya sa kanila, "Ipinapasabi ni Yahweh ng Diyos ng Israel, kunin ninyo ang inyong mga tabak, galugarin ninyo ang buong kampo at patayin ang lahat ng inyong makita, maging kapatid, kaibigan o sinuman." Sinunod ng mga Levita ang utos ni Moises at may 3,000 katao ang napatay nila ng araw na iyon. Ito ang salita ng Diyos. Amen.
Our devotion for today is from the book of Exodus, chapter 32, verse 29 to 35. At sinabi ni Moises, "Italaga ninyo ang inyong sarili ngayon sa Panginoon, o bawat lalaki laban sa kanyang anak na lalaki at laban sa kanyang kapatid na lalaki, upang kanyang ipagkaloob sa inyo ang pagpapala sa araw na ito." At nangyari ng kinabukasan na sinabi ni Moises sa bayan, "Kayo'y nagkasala ng malaking kasalanan, at ngayo'y sasampahin ko ang Panginoon. Marahil ay aking matutubos ang inyong kasalanan." At bumalik si Moises sa Panginoon at nagsabi, "O ang bayang ito'y nagkasala ng malaking kasalanan at gumawa sila ng Diyos na ginto. Gayon may ngayon kung iyong patawad ang kanilang kasalanan at kung hindi ay alisin mo ako, isinasamo ko sa iyo sa iyong aklat na sinulat mo." At sinabi ng Panginoon kay Moises, "Ang magkasala laban sa akin ay siya kong aalisin sa aking aklat. At ngayon yumaon ka, iyong patnubayan ang bayan sa dakong aking sinalita sa iyo. Narito ang aking anghel ay magpapauna sa iyo. Gayon may isa araw na aking dalawin, sila ay aking dadalawin ang kanilang kasalanang ipinagkasala nila." At sinaktan nga ng Panginoon ang bayan, sapagkat kanilang ginawa ang guya na ginawa ni Aaron. This is the word of God. Amen.